Hi guys, reaction video sa ta sa una kitaan sa Facebook. Tanawa ko ipa-play ha. Dara.
Alam niyo ba ang labor sa Pag-repair ng electric fan ay 150 pesos, pero yung iba 200 pesos po yung labor nila.
Tanawa.
Pero kung kayo na po yung gagawa, hindi ka na magbabayad ng labor, mga ka-repairman, pyesa na lang. So yung sinabi ko ay labor pa lang yon. Paano kapag meron pa pinalit ng pyesa ang isang technician? So halimbawa, nagpalit ng capacitor, bushing, thermal fuse, so labor material, singil na ka ng 300 pesos or 350, no? Hindi pa sayang yung 350, mga ka-repairman. Pero kung ikaw na lang gagawa sa electric fan mo, 30 pesos capacitor, bago po, no? Brand new. Baka yung ibang technician dyan, gamitin, luma lang, no? So, hindi ko po nilalahat. Yon. So, bali ito, bushing, 10 pesos. Thermal fuse, 10 pesos. Mga ka-repairman, no? Bumili po kayo ng ganyan at kapag may problema electric fan ninyo, panoorin lang ang aking vlog at kayo na mismo ang gagawa. So, hindi ko po nilalahat, no? Yung mga technician. Meron din matino. So, yung ibang kilala ko, mga ka-repairman, second hand po ang capacitor na nalagay sa electric fan na ginagawa niya. At second hand din po ang bushing na nilalagay sa electric fan na ginagawa niya. At hindi siya naglalagay ng thermal fuse, binabypass niya, no? So, hindi po kasi random, mga ka-repairman. Wala po tayong binabanggit na pangalan. So, ito po ay isang post na basic demo tutorial, mga ka-repairman.
So nakoy gi-repair ng electric fan para oh, balik-balik daw na mo, murag mo ni ang kuan labor 100 kay akong labor diri gyud 500 5 ra gyud kay may magtagpareha sa uban nga nakat-on ani sa kilid-kilid lang, tanaw-tanaw lang. Ako ga eskwela ko og 4 ka tuig nya namalit pa kog tools, di lang kay tools, ga-invest pa og knowledge, dayon kuan kanang knowledge nga wala gyud sigurado layo kay nako na kanang Jeffrey Samson, sigurado ko layo kay nako nag kuan ako nag repair repair nya. Ang akong labor gyud 500 kay di ko pwede mo paubos kay ang katong nang gasto nako og mga dagko, maunsa lang to sila og mo pagamay ko kalit niya makompromise sa mga pisa ug unsang klase na akong gipangtaod nana nya. Sigurado ko sa 500 na akong labor, sulit ang labor nga 500 kay ako man ang giayag gyud pag kuan repair. Dayon kuan Kaning mga inani man gud, kanang inana, okay ra unta nakat-on ta sa kilid-kilid inana, ga eskwela gud kog tarong, ga invest pa og knowledge, ga palit pa og mga gamit nga wala diri nya itag 100 na ko labor nya kuan pa kaayo kanang nay maayo pa pagkatrabaho nya tag 100 na nako ang labor, di ko parehan nila oy. Mura na.